Mabot sa 220 ka mga binhi sa fruit-bearing trees ang gipananom sa mga tinunan o magtutunlo sa dakbayan sa Talisay. Samtang mga tinunan o mga magtutunlo sa Buaya Elementary School sa Lapu-Lapu City nananom o mga mangrove seedlings sa luyo mismo sa ilang tunghaan. Ani ang report. Pipila sa mga tinunan o magtutulo sa Vicenta A. Manuel Elementary School sa Barangay Puok, sa Dak bayan sa Talisay. Nananom sa mga bini sa Guyabano, sa Dakong Hawan, sa Dapit. Kabahin ng mga tinunan sa Students Alliance in Valuing Earth con Project Save. Matod sa principal nga si Winisa Verola, nga ang tree planting kabahin sa proyekto sa Department of Education. Nagitawag kini sa DepEd nga 236,000 trees, a Christmas gift for the children. Usa ka multi tree planting activity nga dungang gisalmutan sa 44 ka mga public schools, elementary o high school sa Dakbayan sa Talisay. Gita na usap kini nga dili lang Christmas gift alang sa mga bata og sa ilang ugma, kundi Christmas gift na usab nga sa kalikupan. Naka-ayol mga planting size, but I'm sure naagit na, naagit na, especially kung inaala lang minimum number of trees. Uh, I believe ang yearly is makasabanggit siya. Actually, ano pa, since... O, kung ano may coach talaga, ang mga ginahimo is mangrove planting siya kasagaran luyo sa Buaya Elementary School. Nahimutang ang halapad nga bakawan nga nakapanalipod sa tunghaan, gikan sa mga dagkong baud o storm surge. Nangaukal man ang atop sa tunghaan at sa bagyong udet, ang panwa mabanlas ang ilang kural daplin sa dagat kay nasalipdan kini sa mga bakaw. Apan iining nakalabay mga tuig nabantayan sa mga magtutudlo sa mga tunghaan, nga ubay-ubay na sa mga bakaw sa dapit ang nangamatay. Busa ning pagpahigayon karon sa DepEd ug simultaneous tree planting activity na man sa kadaguan sa tunghaan nga mga mangrove seedlings ang ilang itanom aron mapulihan ang mga nangamatay na nga mga bakaw. It's very logical nga mangroves yun ang mga gamiton kay kung katong uh, mga fruit bearing trees na asay kanang distance requirement nga dapat malayo siya sa usa ka building and ang Buaya Elementary School is, a, is a, a, small school 80 ka mga seedlings sa red mangrove nga may scientific name nga Rhizophora mangi ang ilang gipananom gisalmutan kini sa 20 ka mga tinunan sa grade 6 na po ka mga magtutudlo ug 12 ka mga staff sa tunghaan ug pipila ka mga PTA officers we are teaching the children for um, environmental preservation. So ato yung i-preserve ang atong mga mangroves nga nangamatay na atong i-restore. And then para mahibaw sa mga bata nga they have the responsibility to maintain our mangroves. Ubos sa DepEd memorandum, gitahasan usab ang mga magtutudlo ug mga tinunan nga dili ilang sila kutub sa pagpananom apang gikinahanglang siguro nila nga mabuhi ug mutubo gayud ang ilang mga gipananom. Wow!